Wah, sumakay ka agad ah.
Hmm. Sumakay siya. Yan, titingin-tingin siya. Lumingon-lingon siya.
Kumbaga akala niya matira niya kaagad.
Mm. Ayan, umilaw.
May kadena ba yan, ga?
Mm, nakakadena yan. Kasi naka-charge yan, oh.
Wah, sinabit pa yung cooking ini niya.
Sinabit niya yung bag niya.
Oh. Piling makuha niya na.
Sige, tingnan muna natin kung ano.
Lumabas siya. Yan. Oh, silalim niya pala tinira.
Ah, ayun.
Ilalim niya titirahin.
Mm. Oh, yan oh. Silalim niya tinira.
Pero hindi na kaya ng power niya.
Hindi niya nakita dyan yung kadena eh. Oo, umilaw.
Napailaw niya pa, oh.
Umilaw, umilaw. Ayun.
Kailan kayo nag-review? Kahapon?
Kahapon po sila.
Ayun, inilawan niya.
Yung mga, opo, yung mga tao namin kahapon pa po.
May dumarating eh, oh.
May dumating.
Umalis siya. Uy, tatay ni ano, si Espino.
Oo, oo si...
Espino!
Uy, nakausap niya.
Mm.
Nakausap pa niya, oh.
Nakita niya.
Mm.
Tiningnan niya.
Mm.
Okay, nakabahan na siya. Bumalik pa rin siya, oh.
Tarantado.
Tindi.
Kausapin mo. Andito ba siya ngayon?
Oh, ina, inaano niya yun.
Inakalikot niya kung ma...
Oo, yung ang sinira niya yung mga susian ko.
kaya ba niya. Sinira niya, no, ga? Hindi na yan andar?
Oo, pinagkat niya yung mga wire. Kasi na, ah?
Hindi na andar, ga? Hindi siya umandar ngayon?
Pinaayos ko na doon. Bayad ako five hundred sa pagbalik ng mga wire.
Ko?
Delikado na talaga yung mga e-drive dyan. Talagang...
Hmm.
three forty, three forty-seven.
Ang tagal niya, oh.
Kasi pilit niyang pagaganahin, hindi niya.
Bumili siguro yan si kuya ng pandesal, kaya ano. Ayun, nilaw ulit. Sige, kulikot niya, oh.
Kung ako kay Espino, sabay sita kaagad niya dapat, no?
Hmm.
Oo, asawa pa naman niya yung caretaker, no?
Oo. Karapatan nila yan, eh. Tapos sabi niya, anong ginagawa mo dyan? Diba?
Oh, kasi kilala naman niya kung sino may-ari ng mga e-bike eh.
Undaak na yun, eh. Undaak na yun, eh. Nag-face to face pa nga sila, eh.
Tagal niya ng kalkal, oh.
Hindi niya niya, may kinakalkal nga siya para umandar, di niya kaya, di niya maano.
Tignan natin lang kung saan siya pupunta.
Pagkatapos, no?
Ayun, may tao.
Pagkatapos.
May darating.
Ah, eto, eh, yung ano to eh, yung ano yan eh, yung nangangalakal yan eh.
Ba, oh, basura.
Eto, oh, sila. Ay, hindi! Sila ano? Sila Maumin ba to?
Ay, sila Kaykay!
Sila ma... Sina Kaykay.
Sila Kaykay! Ah, si Kaykay. Sila Kaykay.
Yung nagtitinda ng ano,
Oo.
Oo, sila Maumin.
Nan, oh, sila nga, oh. Oo, yan, lumapit na siya. Hmm.
dahan-dahan siya. Para pa siya nagtago.
Oo.
<clears throat>
Oo, nakita ni Kaykay, oh, nakita ni Kaykay, oh, sinilip niya, oh. Oh. Yun. Ah, sinilip niya.
Ano yung hawak niya? Sana hina...
Oh, sinilip nila eh. Oh, yan, oh.
Ngayon, sinilip ni Kaykay.
Oh.
Paluin mo, Kay.
Sana pinalo na lang ni Kaykay.
Oo. Nak-
Tanong mo si Kaykay mamaya, ga.
Oh.
Andito ba si Kaykay? Umalis na sila Kaykay.
Wala pa, hindi pa lumabas.
Nandyan. Hindi pa lumabas.
Nandiyan ba?
Hindi pa lumabas. Andiyan pa yung tinda nila eh.
three forty-eight.
Ayan, oh, kinakausap nila.
Siguro tinanong, anong ginagawa mo dyan?
Ay, hindi! Nakita ko na pala. Nandito.
Siguro tinanong niya, ga, na, anong ginagawa niya dyan?
Oo, kinakausap nila eh. Nakausap niya. Ayan, oh.
Ayan, ayan.
Eh, hindi nila inano. Ayan, lumabas na, oh. Hmm.
Kunwari pa cellphone-cellphone pa.
Hmm. Ayan, oh. Kinakausap nila.
Hawak ni ano? Sana hinataw niya. Nakausap niyo eh.
Oh, kinakausap niya, oh.
Kausap niyo oh.
Yung nagtira ng e-bike ko.
Oo nga, sabi ko nga, uy, kuya, anong ginagawa mo dyan?
Ayan, oh.
Tapos, ano sabi niya?
Anong kinuha yung?
Ayan na siya, oh. Oh. Kin pinutol niya lahat ang wire ko.
O, kunwari pa siya pa din na.
Sana hinataw na, hinataw niyo na lang yung...
Oo.
O, tapos sumigaw para pag, pagtutulungan.
Sabi, sabi ni Kay Kay, hoy, anong ginagawa mo dyan? Diyan siya nakaupo sa pagitan niyo ni ano, oh.
Mm.
Oo.
O, kunwari pa siya. O, ayan na, tumakas na siya.
Kasi, ayan na, tumakas na siya.
May inaantay daw siyang